Mga ka-sports, bagong 7-footer sa Pilipinas, posibleng maging future naturalized player ng Gilas. Ang pinag-uusapan natin ngayon ay walang iba kundi Dieonte Miles. Pasado kaya siya sa standards ni Coach Tim Cone at sa sistema ng Gilas Pilipinas? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, himayin natin. Si Dieonte Miles ay isang 7-foot center mula sa US na ngayon ay parte na ng UP Fighting Maroons program. Galing siya sa NCAA Division 1 basketball at kahit limitado ang minutes niya doon, ang tangkad at potential niya ay napakalaking bagay para sa kahit anong team. Kumbaga mga ka-sports, bihira po tayong makakakita ng legit 7-footer na may edad at panahon pa para mag-develop. At ngayon, good news ay nasa Pinas na siya. Ngayon mga sports, ang napakalaking tanong, pwede ba siyang maging local sa PBA at Gilas? Sa ngayon, wala pang malinaw na impormasyon kung may dugong Pinoy si Miles. Wala ding reports na siya ay nag-a-apply na for Filipino citizenship. Kung wala siyang Filipino blood, ang route niya ay naturalization talaga. Katulad ni na Marcus Dunhit noon, Andray Blatche at siyempre si Justin Brownlee ngayon. Sa mga di pa po nakakaalam, paano kaya maging naturalized po ang isang player? May dalawa pong option. Una, judicial naturalization. Anong ibig sabihin nito mga ka-sports? Ibig sabihin, kailangan na matagal siyang naninirahan sa Pinas, karaniwan 10 taon. May good moral character, marunong ng Filipino language at iba pa. Pangalawa, legislative naturalization. Isang special law na ipinasa ng Kongreso para gawing Filipino citizen ang isang tao, lalo na kung may extraordinary contribution po sa bansa. Kung sa sports, madalas ginagamit ang legislative route, kaya naging Pilipino sina Blatche at Brownlee through Congress. So technically, kung gugustuhin ng Samahang Basketball ng Pilipinas at ng mambabatas, posible rin kay Dieonte Miles. So ngayon mga ka-sports, usapang PBA basketball muna tayo. Pasok kaya siya sa sistema ni Coach Tim Cone ang ganitong klaseng player? Kung titignan, si Cone ay mahilig sa mga big men na kayang mag-defend ng paint, mag-rebound at mag-finish sa loob. Pero importante rin sa kanya yung mobility at basketball IQ. Si Dieonte Miles ay isang 7-footer, rim protector, may taas na pang international. Ang tanong, sapat ba ang kanyang skill level at maturity para makipagsabayan agad sa Asia o sa FIBA level? Remember mga ka-sports, sa Gilas, isang naturalized player lang ang allowed. Kaya kung pipili si Coach Tim Cone, priority niya pa rin si JB or Justin Brownlee, lalo na sa chemistry at versatility niya. Ibig sabihin, kahit may naturalized na si Miles, hindi siya automatic slot sa Gilas. Kailangan niya talagang patunayan na kaya niyang magbigay ng mas malaking impact kaysa sa ibang naturalized options. So for now, ang pinaka-exciting ay makita natin si Miles sa UAAP.
At doon natin makikita kung paano siya mag-improve sa ilalim ng UP program. Kung ma-develop niya ang kanyang skills, maging dominant rim protector siya at makapagpakita ng composure sa big games, for sure baka nga magka-chance pa siya. Hindi lang sa PBA, maging kandidato pa for Gilas naturalization sa future. Ikaw mga ka-sports, sa tingin mo ba, pasado ba si Dieonte Miles para kay Tim Cone at sa Gilas Pilipinas? Worth it ba siyang gawing naturalized player o dapat pa rin kay Brownlee ang slot? Comment mo sa baba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa iba pang basketball updates. So paano? Ingat po kayo.